Madali para sa ilan ang pag-aalaga ng honeybee. Bukod kasi sa maliliit ang mga ito, maliliit lamang din na espasyo ang kanilang kailangan. Nakakatulong rin daw ang mga ito sa pagpapadami ng mga halaman dahil sa pollination.
Minimaintain natin dun is yung queen natin para continuous yung cycle, tapos magandang population ng honeybees natin para yun continuous, kasi parang sistema, sistema kasi siya eh. Pag isa ang nawala, yun maapektuhan sila lahat. Kaya pag sa ma-observe mo yun sa rainy season talaga, pag yung diretso, kunyari last, last year, no? Uh, one month halos walang araw tapos walang pagkain, nakakulong sila, kaya kailangan magpakain talaga, tapos hihina talaga sila.
Kaya yun ang aming unang uh, tinutumbok bago pa man din yung byproducts. Kasi pag sinabing bubuyog o sinabing bees, we always talk about honey, di ba? But here, we would like to uh, uh, promote good beekeeping as uh, an avenue kung saan nagiging present ang mga pollinators to help our farmers and nature in general.
Ang kanilang grupo isinusulong ang artificial insemination sa pag-aalaga ng mga bubuyog.
That has something to do with breeding. So yun naman po, like ngayon, walang mag-i-sting sa atin dito because ito ay yung mga docile or mababait ng lahi ng, uh, ng bubuyog.
Naglulunsad rin ang kanilang grupo ng libreng training para sa mga nais matuto basta't bibilhin nila ang kanilang sariling mga kagamitan sa pagtitraining. Payo naman nila sa mga nais matuto sa larangang ito.
Ang uh, beekeeping kasi, kahit na i-push ka niyan kung hindi mo passion talagang uh, iba pa rin yung pinupush ka lang na wala kang passion sa beekeeping. Kaya mas maganda may passion ka. Give time, give time to bees and uh, yun. Pag uh, na-adapt mo yung uh, passion mo sa beekeeping, yun doon ka din mag-grow.
We always begin with uh, the goal in mind, no, na may passion talaga. Because when you work with nature, you're practically doing what we call stewardship, no, according to the Lord yan. Uh, so, may passion dapat siya sa beekeeping. Gusto niya talaga yun. It's not about just going to beekeeping because of profit, because of overseas, because of anything else.
Ilan sa kanilang mga kasamahan gaya ni Joker, mayroon na ring mga naipundar dahil sa larangang ito.
Uh, nakagatang met iti dayta table saw nga mausar iti pang box, dagita frames kasi ngay related met lang iti beekeeping. Tapno ma, tapno mabawasan jay kwa ngay jay magatang amin nga kwa inputs ti beekeeping.
Maliban sa pure honey na katulad nito, isa rin sa mga produkto na maaaring makuha sa mga honeybee ay ang bee wax na ito na mula rin dito. Ang mga bee wax ay maaaring gamitin sa paggawa ng sabon, kandila at iba pang produkto. Sa kasalukuyan ay mayroon silang labing limang miyembro at bukas pa rin silang tumatanggap ng mga nais matuto ng beekeeping. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.